Guys, dumating na ang aking order. So, open natin siya. Actually, nabuksan ko na siya. But, ayun siya. It's from there. Una muna, meron tayong contour. Ayan. Ayan. And syempre, contour pa rin. <laughs> Ayan. Stick naman siya. Powder. Foundation powder. Ayan. Napaka-mild nyo, guys. Ayan. Para hindi naman nagpapawis or nag-oil yung face natin. Ayan. And syempre, favorite ko talaga to. Ano siya? Um, blush. Try natin. Napakaganda nito. It's from, um, ano, Rare Beauty, from, ano, Rare Beauty siya. So, gustong-gusto ko to kasi napaka-light niya, easy ilagay, and syempre, nagme-melt talaga siya dito. So, try natin. Ganun lang. Try natin. Teka guys, tingnan natin. O, di ba oh? Di ba? Nilagay ko lang eh. Konting-konti lang. Ganito lang oh. Ganun nyo lang siya. Yan. O, di ba? Ayan siya. Parang wala lang. Parang uh, sun, sunburn. No, no. Parang sun kiss. Yun, sun kiss. Not sunburn. Sun kiss. Ayan. O, sige. Ayan, o. Sun kiss siya. Parang sun effect lang. Yun. Ayan, o. Diba? I think kailangan pa natin ng konti. Ah, di ba maganda siya? Ayan, ganyan lang, o. Di ba? Ayun, o. Nakikita nyo. Ayan. Ay, sorry. Pangit yung face ko. Ayan, o. Ah, diba? Ganda. Yan lang. Ganda niya, guys. Ayan. Ito, mamaya ko na siya gamitin. Ito pati, powder. Dapat pala nag-powder muna ako bago ko nilagay ito. But it's okay. Andito lang naman ako sa bahay. So, konting-konti lang. Oh. Diba? Parang ano lang talaga. Sun kiss. Yung parang may sun effect lang siya. Hmm.
O, diba? <laughs> Okay, bye guys! Thank you for watching.